Hello everyone, this is Ai Vergara again and welcome back to our another vlog. So ito na yung araw guys ng pagpunta namin sa aming uh, get together ng Succulent Japan Group papuntang Chiba. Ito na yung lumapalabas na kami ng Aqua Line at kasama na namin ang ilang members ng uh, S J G. At ayan, sabay-sabay na kaming papunta doon sa aming venue. At walang mga tulog ito. Ewan ko na lang kung anong mangyayari mamaya.
Ayan guys, nasa dagat na kami. Lalangoy na kami.
Ayan, sa wakas at nandito na tayo. Ilang kembot na lang. Ilang segundo na lang ay andun na tayo guys sa ating pupuntahan. Excited na rin kaming makilala ang bagong uh, sumali or bagong uh, mga members ng S J G. At uh, siguro nasa anim sila. Kaya super excited guys. At alam ko, alam naming lahat na lahat dito nag-effort talaga para matupad or para matuloy lang ang uh, get together na to.
So magmula
Ng get together namin sa Gifu, sa bahay ni Angge, ang aming admin. Magmula nun ilang buwan, ilang buwan kaming naghintay. At ito na, ito na yung araw na to na pinakahihintay ng lahat. So mamaya guys, pasilip ko ulit kung paano at ano yung magiging uh, preparation namin doon sa lugar kung saan gaganapin.
Ayan na guys, dyan kami mag-i-stay.
船かするの？
Oh. Dito, dito, dito kami mag-i-stay. Ayan kuya. Kuya!
違うよ。そう？ああ、
Kuya! Anong karami ang nan costa?
One hour later.
Mag-ikot ka dyan, maghakot tayo ng nimotsu, no?
Ayan guys, sa wakas nakarating na rin kami. Andito na kami.
Para ano, may sariling
Ayan, umakyat na kami ni Angge dito sa balcony. Tiningnan namin kung gaano siya kalawak. Ayan, kitang-kita yung harapan guys, dagat. Kung sana hindi nga lang malamig na ay pwede kaming uh, lumangoy-langoy. Kahit hindi kami marunong lumangoy, pangarap lang namin lumangoy guys. So habang hindi pa dumadating yung iba nating ka-members, andito kami ni Angge, maghahakot kami ng mga uh, mga bagahe, mga ano namin, dala namin mula sa uh, tawag nito, yung pa-games, pangregalo ng mga pang-birthday, at yung iba nating ka-member guys sa loob, nagre-ready sa mga decoration. Yung iba naman nire-ready yung mga pagkain. At ayan, kwento-kwentuhan ng konti. Ayan, busy ang lahat guys. Ayan, nasisilip-silip natin sa loob. Meron silang pa balloons. Kaya magiging bongga ang mga pangyayaring magaganap nito mamaya guys. So dito, ipapasilip ko ng konti. Ayan sila, busy-busyhan. At nagla, nagkakabit ng mga balloons, nagpapalobo. May ano, minsan nagugulat kami at merong paputok-putok. <laughs> Pumuputok yung mga pinapalobo nila guys. Dito naman sa kusina at makikita natin yung iba nating ka-members. Merong nagsasaing, si Sis Hazel. Meron ding sa loob-looban, may mga nagluluto.
Anong ginagawa mo, Sis Joy?
Prito ng talong.
Talang.
Eh.
Bam.
Ah, masipag tayo eh.
Bait-bait.
Ma- eh, paglasing na kasi.
Wala na. Kaya kayo, ngayon na lang.
Bahala na kayo kaya ngayon lang, ngayon lang.
Andiyan na sila si Cecil.
Ah, dumating na rin.
Ah.
Ayan sila guys. Busy-busy sa paghahanda at yung ating ibang members, ayan, nagsipagdatingan na. Ready ready na sila. Sa yugyugan, inuman, kantahan at kainan mamaya guys. Nag-e-enjoy din sila sa pagde-decorate. Yung iba, ayan. O, di ba ang sisipag? At ayan, paganda na ng paganda ang ating decoration guys. Malapit nang matapos. Ang sisipag nila, ako lang tamad. <laughs> Ganun. Hindi, nagluluto rin ako guys. Niluluto ko yung odeng na pagkain ng mga Hapon na kasama namin. Ayan, ang cute ng pa-cake. Talagang super effort. Dito naman guys, nire-ready ng ating ibang members ang uh, itong ihaw-ihaw. Hapunan ng mga asa-asawang Hapon na hindi kumakain ng luto natin. Hindi kumakain ng lutong Pinoy. Andyan sila, inom-inom habang nag-iihaw-ihaw. Ang lawak talaga ng space dito. Kahit anong gawin mo, pwede. At saka, hindi ka gaanong maiilang na mag-ingay guys kasi wala gaanong tao sa paligid.
Ano? Yun, yun, dalawang kahon na yan.
Ayun na. Oo. Thank you, ate, ha. Dapat dito na lang sila.
Welcome.
Tapos sa box na lang. Kuha ng ano.
Ito, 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 ito.
Ayan. Diba? Ate, na-videohan mo na sila.
Unti.
Mm-mm.
Para ano, ma- yung giga ba?
Oo.
Yung battery din, ate.
Oo. Oo nga pala, may live pala ako mamaya. Pero mamayang ten pa naman yun.
Alas diyes dito.
Oo. Ay, wala pa pala akong thumbnail.
Anak ng tokwa.
Tokwa talaga. <laughs> Wala pa pala akong...
Anak ng tokwa!
Teka lang, wala akong salamin. Hindi ako mapag, ano, mapag-concentrate.
Sige, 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 sige.
Ready na yung karne natin? Ay, hindi pala karne yan. <laughs> Iihaw ko. Iihaw ko yan.
あのね、なんだっけ、ゲームの作品。
Huh.
これこれこれこれ。
Ah. Ano yan?
ゲームの作品だよ。
Ah. Hindi pa naman...
誰、誰でやるかわかんないから、お願いします。
Siya, ano, sa game?
Oo. Tsaka ito pa.
Okay.
Ito yung Ay, ito rin yung three thousand ito.
Ayan.
Kaya yung isa nating kasama, marami siyang dalang paninda. So ayan, habang nagre-ready at hindi pa mag-i-start ang ating program, program daw. Eto, at nagbebentahan muna. Ayan, maya-maya yan. Ayan, lalabas ng ating mga members at bibili sila. <laughs> Mag, uh, ano, bili muna, magtitinda muna, business muna guys. Eto, maraming mga arrangement na dala ang ating kaibigan guys. Siya yung ating kaibigan na si Say Succulents, Fritzy Wada Amores. Ayan, titingnan natin kung ano yung mga
Matibay.
Madali mabuhay yan.
Madaling mabuhay din eh.
Madali din siya mamatay. Pero madali siyang mamatay pag winter.
Oo.
Ito pwede, ten yen.
Ay, kayo magkano?
Ang mga bali, five hundred na lang.
Ito parang merong may-ari na eh, no? Nakabukod na eh, no?
Nakabukod na.
Oh, binili rin niya pala to, no?
Oo.
Ah, ayaw, ayaw pa.
Gusto naman!
Gusto na.
<laughs>
Hindi, kukunin ko dapat yun eh.
Ano yung pinaka-importante-importanteng hawak mo dyan, be? <laughs>
Binigay sa akin.
Oo, hindi lucky. Umpisa na yan. <laughs>
Nag-aalaga naman ako dati, kaya lang wala kasi akong veranda, sa bahay lang.
Mm. Ah, maganda kasi yan sa labas.
Oo.
Pag tag-init. Ay, mainit ata sa lugar niyo.
Ngayon,
Hindi kagaya sa amin talagang super lamig.
hindi, malamig. Malamig din. Ngayon sa bahay ko, house plant lang.
Ah, sa loob ng bahay lang.
Oo.
Oh.
So dahil sa sobrang haba po ng video natin guys, ginawa ko na lang uh, na dalawa. Part one ito, kaya kita-kits tayo sa part two, ang kaganapan ng aming get-together ng S J G.
Hindi nga. May hawak na tayo. Isang isa-isang inumin, mapabaso, mapalata, kahit ano.